Hello, bossing. Ito yung kiosk na ino-order mo. Ayan. Yan. Para sa September 15 or 16. Yan. So, yan. So, yan. Check yung balance. Ano siya? Cash in, buy load, tsaka pay bills. So, pwede siyang paper bills. Pwede din siyang coins. Okay. Nandiyan na din yung mga billers natin na pwede. Pwede din siyang Maya. So, yan. Ah, ba, pinatay mo na.
Ay.
<laughs> Pinatay mo.
Hindi.
Hindi, lobat.
Ah, lobat.
Ah, lobat.
Ayun. So, yun. So, yan siya. So, ganito siya, no? So, wala tong cash out, bossing, ha? Walang cash out to. So, cash in lang. Pinopondohan lang siya. No, need lang pondohan yun. Tapos, magma-mark up lang kayo sa tubo kung magkano yung gusto nyong ilagay. So, may sariling wallet service to.
Sariling wallet
Yun, dun lang kayo lagi magpopondo. And then, yun, auto debit naman po ito kada transaction. So, pag ito naman po ay naubos yung pondo, hindi po ito magpo-proceed yung transaction. Mag-auto na po, decline na po agad yung transaction natin pag wala kayong balance. Kaya alagaan nyo po ito sa pondo. So, mag-i-insufficient fund yan, hindi yan magta-transaction, no? Yun lang naman po. Kita-kita na lang po tayo sa 15 or 16. Pakibigay na lang din po yung address natin sa Marilao, Bulacan. Salamat po.